Yo, binabati ko nga pala, nagpapa-shoutout po pala si Saro Ernesto, Boss Jun. Ingat lagi. Hello guys, gumawa ako ng video guys, ngayon ngayon lang. Bali po umikot pa ako ng Zapote, papunta Las Piñas, naghanap po ako ng mga tao natutulog sa kalsada, mga homeless people po. Nga po pala, binabati ko nga pala sila X Gaming at Simple Dreams at Siron Cred at po yung isa ko rin pong subscriber na si Hans Alvarez. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa akin dito at patuloy na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. Nakakuha na rin po tayo ng 30 subscriber. Sige po, panoodin niyo na lang po. Yon guys, may mga dala rin po kami pala ng mga damit para sa mga ibibigay namin sa mga tao makikita namin doon. Tara na guys! Yo, bale ngayon guys, pupunta na kami ngayon sa Zapote. So ito, samahan nyo kami guys para makita natin kung yung mga tao na baka natulog na sa mga oras na to, mabigyan natin ng mga pagkain.
Mukha mo yung mukha.
Guys! Guys! Ito yung damit? Ito yung damit. Oh, sa'yo na tayo.
Gagana.
Oh. Oh, namimigay kami ng mga ganyan. Pinapaubos na lang namin. Bigyan ka natin ng ano, ng isa pa. Para marami siyang pagkain. O tayo, gagawin ko na sa inyo dalawa. Ha? Oo. Sige tayo, baka sa mga next week uli, baka pwede kang marami. Sige tayo, tayo. Sige tayo. Yo, nakarating na rin tayo ng Zapote. Ngayon, yo, guys, ito guys, naghahanap pa rin kami. Lilibutin namin ang pamunuk na kami. Yon guys, sa hindi inaasahan, sa paglilibot at paghahanap namin, nakakita ulit kami.
Simulan na natin ang ating kapit-bisig. Kamay sa puso, damhin ang tinig sa dibdib.
Yan na nga guys, biglaan namin siyang nilapitan kagad.
Alalahanin kung saan tayo nanggaling, saan man patungo, sabay nating gunitain.
Namimigay kami pagkain. Ilabas mo na. Oo, ilabas mo na. Yung...
Malayo man ang narating, ikaw ay babalik, balik dito sa kapatiran ko.
Yung ano, yung tubig. Ano yun? Kasi gumagawa kami ng ano, tumutulong kami sa mga ganyan.
Pasasalamat at ako'y hinubog ng mabuti mong turo.
Wala ba kayo kasama? Ah, ayun.
Gilyo na ko, halika na,
Kasi, per person kasi, ibang pagkain. Sa isang tao, Ito, pagkain. O, sige, Nay. Nanay, ako tayo, Nay. Sige, Nay.
Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo
Ito sa'yo, ito, Nay. Sige na to. Damit mo, ha? Isang sako yan. O, diba?
Salamat at ako'y katulad mo.
Yan guys, patuloy lang kami guys, naghanap guys. Sa ngayon, nakakita ulit kami.
Pagkain?
Hindi, okay na ako, Nay. Pero bibigyan pa rin natin.
Magkano?
Kahit hindi tayo kinakausap ni Nanay, bibigyan pa rin natin.
Ang darating, ikaw ay babalik pa rin dito sa kapatiran ko.
Ano Ano yun? Ha? Tay, mabibigay kami sa mga Kaya hindi mo ako pinapansin kanina.
Pasasalamat at ako'y hinubog
Damit, gusto niyo?
Triskelion ako.
Oh.
Halika na, taas kamay tayo, sumisigaw.
Meron tayo sa ito. Ha? Ikaw na bahala dyan. Sige.
Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo ng Gabby. Salamat at ako'y katulad mo.
Ayun guys, nakakita tayo guys ng mga dalawang bata dito. Bibigay tayo. Ano? Ano magbigay? Saka, hindi mo dugo. Tara. Hey!
Halika na, taas kamay tayo, sumisigaw.
Oh. Sige. Salamat.
Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo ng Gabby.
Sige na kayo. Sobre mo to. Sige pa kayo. Sige. Ay kayo doon. Ay kayo.
Salamat at ako'y halika na, taas kamay tayo, sumisigaw. Triskelion ako, sama-sama sa anibersaryo ng Gabby.
Oh.
Salamat at ako'y katulad mo.
Ay, good evening.
Arde.
Ay. Ha? Di, on, namimigay kayo pagkain. Oo. Ha? Oo. Tay, tay. Ah. Marami ng ano, eh, pinapupunta namin kasi. Ha?
Ha? Oo, Las Piñas. Dito kami, nag-ikot kami kasi naghahanap kami ng mga kain ninyo. Namimigay kami ng pagkain. Diba? Dito kami sa ano, nakatira kami sa Molino 3. Yan, ayun. Molino 3, Bacoor kami. Eh, napunta kami dito. Oo, oh, Bacoor. Napunta kami dito kasi. Nag-ikot-ikot kami, naghahanap kami. Sige tayo, kasi hindi ako pwede magtagal. Mag-ikot pa ho kami. Ha? Meron na ba? Ha? Sige tayo. Sige tayo. Ano pangalan? Ayun, nasa ka. Yun guys, nakakita tayo dito guys sa bandang unahan. Tara. Drew, kunin mo yung isang sako na damit. Ano?
Kay buti-buti mo, Panginoon,
Ah, sing.
sa lahat ng oras,
Pagkain. O pagkain, namimigay kami ng mga pagkain.
sa bawat araw,
So, damit, sako. Okay na yan, ha?
kay laging tapat kong magmahal.
Ha? Namimigay kami ng mga ano, ha? Pasensya ka na tayo, wala kami dalang financial.
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Kaya, sige tayo. Oh, dito tayo tayo.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon.
Bye. Dapat lumapit yung mga sako.
Tunay na ang ika'y walang katulad, tunay na ang ika'y di magbabago.
Ay, ako naman.
Mabuti ang Diyos na sa atin nagmamahal.
Yun guys. Ay! Kain! Nag-ikot kami, nagbibigay kami ng ano, ng mga tinapay ka na ako.
Pagkain. Oh, para na.
Nag-ikot-ikot tayo, meron pa pala. Meron pa. Meron pa pala, natutulog.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong magmahal.
Bibigyan natin ng pagkain yan. Ano, sinasabi? Tatlo kayo. Ah, isa-isa. Ah, sige, bibigyan natin yan. Kuha pa kayo ng isang ano. Ganito ulit.
Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Eh, ay! Kaya, bali, hindi ko ito kikitingin ha.
Pinupuri, sinasamba kita,
Tayo isa. Ayan. Ano, Drew? Ayan, Drew.
Diyos ang Panginoon.
Ano masasabi mo?
Salamat sa ano, biyaya no, sa ano.
Gaya, okay. Abir, salamat ha.
God bless.
Napaubos na natin guys yung mga pagkain na ibibigay natin sa mga tao. Bali, si Kuya po ang naging last na binigay natin. Tara. Sige, sige tayo. Uwi na kami ha. Okay na yan. O tubig. May tubig, may tubig. Dalawa. Lagyan mo tubig. Para marami. Ah, marami. Nag-ikot-ikot kami. Bali naubos na. Oh. Uwi na kami kasi wala na kami pagkain dala. Pinakalas na kayo nabigyan. Yo guys, maraming maraming salamat guys. Ngayon, nakauwi na kami. Bali naikot namin yung Zapote at lumusot kami sa Las Piñas. Papuntang Molino 3, Moonwalk. Yun guys, ito yung mga kasama ko guys.
Hi!
Bro, hi.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig. Napapawi ang pighati, masilayan lang ang iyong ngiti. Okay gandang isipin.